Mga boss, andito na tayo sa mga boss sa Dalig kung saan 4 na araw tayo, mga boss, walang paninda.
Oh, no!
Ngayon, may dumating din na pinya sa wakas. Ito, mga boss, kumuha na ako ng 250 pieces. At ito na tayo. At may pakwan na rin tayo, mga boss, dalawang piraso. Ito, mga boss. Ang ingay ng ambulansya, mga boss. Pakita ko sa inyo, mga boss. Yan. At yung pakwan natin, mga boss, tapos na tayo mag-slice. Yan, pinya natin, nakapagbalat na rin tayo. At ayan, mga boss, oh, tambak ang pinya natin. Yan. Ayan, mga boss, oh. Kaya let's go, mga boss. Sana ay makarami tayo ngayon.
Sa akin, binili ko.
Kaya ano, kaya
Bili na ako ng kanin dyan, oh. 20. Lutuin ko na itong bangus sa'yo.
Ano yan? Gagawin mo?
Prito lang. Oo. Samahan ko lang sa ano.
Yan kasi, mga ko na sa dalig. Ano talaga?
Sige, sige.
Kasi tamis ng pagmamahal ko yan, mga boss. Ayaw niyo maniwala. Makikita kayo sa buong mundo, ha? Ayan, mga boss, andito na sa palengke, mga boss. Kung saan ay may customer agad tayo. Kaya, ayan. Mga boss, talagang tinumal tayo, mga boss, oh. Grabe, dami. Sandamakmak pa rin.
Oh, no!
Ayan, mga boss, oh. Sandamakmak pa rin, mga boss, talaga. Kaya let's go, mga boss.